Ang bulutong o chicken pox ay dulot po ng virus na varicella. Ito po ay usually po infective na po ito ha, two days pa lang bago lumabas ang mga rashes. Ang itsura nito sa una ay namumula, pagkatapos dahan-dahan no magkakaroon ng pagtutubi. At ito po ay infectious o ay nakakahawa kahit hanggang sa dulo po na pagka ang lahat po ng rashes ay nag-scabbing na or natuyo na. Kung kaya, syempre, mas maganda po pagka nakakita tayo na ang ating anak ay may mga kalaro na nagkaroon ng uh, bulutong tubig, maganda po ay iiwas muna po natin. Ito po, generally speaking, kasi ang mga viruses po ay uh, nakukuha natin bukod sa exposure kapag mababa po ang immune system ng isang individual. Now, in the event na may mga ganyang rashes, pa-avoid po natin na kamutin ang mga ito para hindi po magsugat ng malalalim. But rule of thumb here, since virus po ang sanhi ng chickenpox, antiviral medications po ang ibinibigay. Now, after po na nag-subside na po, kaya natuyo na po lahat ng uh, mga rashes, ng mga scabs, ito ay nasa healing stage po. Huwag po sana itong kamutin. Dahil kapag ito ay hindi pa nagtutuklap, it just means na naghihintay pa ho ito ng kapalit na new layer of skin. Dahil pag iyan po ay natanggal na nga hindi pa sa tamang panahon, yan po ay magkakaroon ng hindi lamang dark na scars. So for more tips, okay, always stay tuned here at uh, U N T V para po mas mag-guide tayo sa mga iba't ibang mga health knowledge. Again, this is Doctor Sarah Barba Cabodil. Let's make it a habit of watching Doctor Zon T V only at U N T V, your public service channel.